Nagpaalam siya sa akin. Ang bait talaga niya. Sabi niya, "Mami, na-miss kita, Mami." Sabi niya, "Mami, pwede ba akong pumatong?" Sabi ko, "Of course. Wala naman problema sa akin. Pwede kang pumatong. Basta nakaupo ako." Pumatong siya, day. Kasi nakaupo man ako. Sabi niya, "Mami, na-miss na talaga kita, Mami. How much do you miss me, Mami?" Sabi ko, "Of course, 1,000%." So, maaga akong magluto ngayon kasi schedule ngayon na <clears throat> mag-assemble or ikabit. Ay, na-assemble na. Ikabit yung door doon sa bagong bahay kubo. Oh, di ba? So, <clears throat> lutuan ko ng maaga ng ulam yung aking mga trabahante kasi marami silang gagawin ngayon at kasama na yung ano, kasama na yung magkabit din ng jalousie. Yung sa bintana ba? Ayaw ko ng sliding door. Gusto ko jalousie. Bakit? Kasi nga, para kung gusto kong ano, yung once i-open mo ba, ay talagang gusto ko yun. Ayaw ko ng sliding door. So, meron tayo ditong, nag-order ulit ako ng <clears throat> tawag doon, eggs. Natural eggs, ayan. So, ang lulutuin ko ngayon ay lagyan ko ng itlog. So, anong lulutuin ko ngayon? Ang lulutuin ko ngayon ay corned beef na yung bigay pa ni Ma'am Cynthia Cruz Alberto and Ate Wigwig Gonsor. Meron ako ditong apat. So, ayan, apat na lata ng corned beef. And then, apat sila, day. And then, <clears throat> ang gagawin ko nito, lalagyan ko ng itlog para dadami. So, ilang itlog ang ilagay ko? Siguro walo. Kasi, tigda dalawa. No? Tigda dalawa bawat lata. So, magbati na tayo ng itlog. Tingnan niyo, oh, very, very yellow ang kanyang yolk. Uy, Box! Agoy, to ara. Uy! Uy, ayun, no, no, no. Agoy. Baby Box. Para nagkalat na. Bebe, bebe. Nagkalat na, day. Kailangan na nating anuhin. Kailangan na nating bigyan ng leksyon. Ang leksyon mo, Bukatets, ay ikulong. Yun yung leksyon niya. Ikulong. Basta magkalat. So, dyan ko ikulong sa kwarto ng inay.
Kinulong ko si Bukatet Shiveleng Leng Leng para hindi siya magkalat din. Hala, ang ganda ng itlog, day. Yellow yellow yung kanyang yolk. Paano siya i-pronounce? Yolk or yolk? Yolk. Walo ang ilagay ko, day. Kasi nga marami sila eh. Ilan sila? Yung sa akin, dalawa. Si Leo, si Stephen, at saka yung driver pa ng multicab na mag-drive ng <clears throat> sasakyan papunta sa bayan, at dadalhin na lang din namin yung <clears throat> bed na hinihigaan ng inay dito para hindi na ako bibili ng bed para sa kanya. So, ito na yung ulam nila. At saka, padalhan ko na lang din ng tuna para pag kulang ay meron silang backup ba na ulam. Tsaka bibilhan ko na lang din ng tinapay para sa snacks nila. Wait. Hugasan ko muna to kasi ang bukatita ay naglakad-lakad dito sa aking chopping board. Wait, wait lang. Wait lang talaga, day. Wait for a minute. At maraming salamat kasi meron ako nito. Ang nagbigay nito ay galing sa US eh. Yung opener. Open ko muna yung ating corned beef.
Mabilis lang tong i-open eh. Anuhin mo lang. Ganun lang. No pressure. Di ba? There you go. Okay na siya. Very hassle-free. <coughs> No pressure. Clip mo lang siya ng ganon. Yan. Pag may tunog na, tapos paikot-ikutin mo na. Ito, ara. Apply ka ng konting force. Konting pressure lang. There you go. Finish. Diba? Ang bilis lang. Kaya thank you so much for this, ate from the US of A. Hindi ako mahihirapan if mag-open ako ng mga canned goods na hindi, kasi may mga canned goods ngayon na hindi, not easy open. So, yung iba, mas maganda yon kasi easy open. No, di ba? Ang bilis lang. Pero may mga ganito na hindi siya easy open. So, kailangan natin gamitan ng ganito. Can opener. Yung iba hindi marunong maggamit nito eh. Ako marunong ako dahil. Kayo, marunong kayo. So, tapos. Open na yung ating apat na lata ng corned beef. Slice ko lang itong mga spices. Kasi gusto ko na hindi na sila mahihirapan sa kanilang pagkain at focus na lang sila sa trabaho na gusto kong ipatrabaho para mas mabilis <clears throat> matapos at makabalik sila sa bukid ng mabilisan din. Kasi marami pa po akong ipatrabaho sa kanila. Ganun ako pag may plano ako talagang kung kaya ko lang talaga sa sarili ko, yung talagang kaya ng physical ko, kakayanin ko. Pero ngayon, talagang <clears throat> mahina na ako, mahina na ang katawan ko dahil sa karamdaman ko. Kaya ang ginagawa ko, yung kaya ko lang gagawin. Yung magawa ko lang sa aking sariling ano ba na hindi ko mapuwersa yung mga ano ko, yung pagkilos ko. Kasi mahirap mabinat.
At hindi lang pala pagkilos ang makabinat, no? Yung pagkain din. Kaya, <clears throat> careful din ako sa choices ng mga kinakain ko. Kasi nga, makabinat din siya. Kaya kailangan kong ipikit yung mata ko kasi baka iyak ako sa onion na to. So that's it. Hindi ko na to lagyan ng asin. Kasi yung ating corned beef ay meron na siyang asin. Ay, bibili pala ako ng egg beater, no? Paano siya i-pronounce? Better or be bet? Yung ano ba, yung whisk. Pero nasanay ako sa ano eh, sa tinidor. So that's it. Lutuin na natin. At nagluto na din pala ako ng kanin kasi padalhan ko na sila ng kanin para makatipid din ako. So ayan yung kanin na to. Kasya na to sa kanila. Dami na niyan. Okay. Magluto muna ako, ha. Diyan lang kayo. Manood kayo. Do you want to see me cooking? Go. Ay, ang tawag pala nito, almirez. <coughs> Itong sabi ko sa amin na lusong at alo. Yung ganun ba? Almirez. In English, mortar and pestle. Mortar and pestle para siya dahil, no? Pasensya na. Hindi ako na-inform. So, let's cook. Madali lang itong lutuin. Para pagdating nila ay diretso-diretso na sila. Kasi gusto ko mabilis. Mabilis ang kilos para mabilis din matapos ang trabaho na kailangan kong ipatapos.
Ating luwag. Ang gamitin natin yung ano, kahoy para ano siya, very effective. Ating lagyan natin ng oil. Ating oil is coconut oil. <clears throat> Kunting oil lang kasi yung corned beef kasi meron siyang, ayan, meron siyang sariling oil. O, di ba? <coughs> Ang bilis ko lang siyang inopen. Sige guys, mag-cooking muna ako ha. So thank you so much for watching and see you later. Welcome to my cooking show. So this is the first time na ipagluto ko yung aking mga trabahante. Okay? Bye-bye na. Bye!